Magandang araw mga boss. Ang problema nito, naka number three na daw yung aircon niya pero mahina daw yung labas ng hangin. Siyempre, pag mahina labas ng hangin, hindi mo ramdam yung lamig. Kaya buksan mo yung glove box mo tapos biglay mo lang siya iangat. Tanggal na yan. Dahil ang gagawin ko dyan, check upin ko itong cabin filter niya or aircon filter. Meron niyang cover mga boss, nakalock yan, i-press mo lang. Pag bumitaw na sa pagkakalak, hilahin mo naman siya ngayon. O ayan, o, di ba tanggal na siya. Ayan yung ipipress mo mga boss, o ayan. Ididiin mo lang yan, o, ng daliri mo. Malambot lang yan, huwag ka mag-alala. Tapos pwede mo nang tanggalin itong cabin filter mo. Ayan yung filter mo sa aircon mga boss. Ayan. Tandaan mo, pag binalik mo yan, same position. May nakasulat naman yan na up, kaya hindi ka maliligaw. At kung makikita nyo itong filter niya, di ba? Grabe yung dumi. Hihina nga talaga yung hangin na lalabas dyan. Si barado eh. Dahil nga sa maganda pa itong cabin filter niya, ang gagawin ko dyan mga boss, lilinisan ko lang. At kung makikita nyo, ang linis niya, no? Ang diskarte sa paglinis yan mga boss, hangin lang ha. Ngayon, kung washable naman yung ano nyo, filter nyo, okay lang. Sabi nga ng may-ari, bumalik daw yung dati yung lamig mula nung nilinis ko to eh. I mean, itong cabin filter niya. Kaya dapat mga boss, kung meron kayong sasakyan at meron siyang cabin filter, pag-aralan nyo magtanggal kabit. Balik tayo sa trabaho mga boss. Di ba nasa loob na yung cabin filter niya, o ilagay nyo na itong cover niya. Pag naisot nyo na yung dulo, itulak nyo lang yan, maglalak na yan mga boss. At dahil okay na, o pwede mo nang ibalik itong glove box niya. Ang diskarte naman dyan mga boss, kung papansin niyo yung tinuturo ko, ayan o, yung parang letter C. Naka parang clap ang style niyan eh. Ayan o, yung yan, yan, tinuturo kong yan. Nakita nyo, dyan, dyan nyo itatapat yan. Yan, itatapat nyo dyan. Di ba letter C siya, parang ikaklamp nyo yan eh. Pero unahin nyo munang ipasok yung sa ibabaw niya. Yung pinakalagayan ng mga gamit, yung muna ipasok nyo. Tapos yung tinuro ko kanina, pagtapatin nyo yun, tapos itulak nyo pababa or paluin nyo lang. O, di ba pasok na siya. Pag pinalo nyo, wag naman sobrang lakas. Tapos pwede nyo na siyang testingin kung okay na ba yung pagkakagawa nyo o yung pagkakakabit nyo. Maganda na yung sigurado sa sure ball. Ganun. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag nyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!